Hi guys! Magandang araw mula dito sa aming munting tindahan. For today's vlog nga guys ay i-share ko nga sa inyo dahil nagbibilang ako ng aking natitirang cash at ilang araw na rin tayo hindi nakapamili. Kaya today ay mamimili tayo sa palengke. At kakatapos ko nga lang mag-order kay Super eight at bukas naman ang delivery nito. Kagandahan nga lang ay habang nag-order ako ay nakakapagtinda pa ako. So dito nga guys ay inumpisahan ko na nga mag-order sa app ng aking uh, wholesaler sa palengke para naman pagdating namin doon ay ready na yung aming mga pinamiling groceries. So bali ang mga in-order ko na nga lang dito is yung mga hindi ko na-order kay Super eight at yung hindi available sa kanila. And isa nga sa pinaka-agenda rin natin today ay makabili ng mga gamot dahil halos karamihan nga sa mga gamot natin ay ubos na. Meron din namang nagdadaan para mag-alok ng mga tinitindang nilang gamot pero hindi tayo bumibili doon dahil doon tayo sa sigurado. Pagkatapos naman yan, ay dito na nga ako dumiretso sa suki naming wholesaler kung saan nag-order nga tayo via app. At bukod nga dyan, ay bumili lang naman ako ng frozen goods na hindi ko na nga na-videohan. At eto na nga guys, at nakauwi na nga tayo sa ating bahay. Kinabukasan ko na nga maasikasong gupitin at ilagay sa ating mga drawer itong aming mga pinamiling gamot. Dahil nung nakauwi nga tayo kahapon ay hapon na, kaya naging medyo busy na rin tayo at di ko na nga naasikasong ayusin ito. Dahil tinapos ko nga yung ating mga display na pinamili natin sa wholesaler kahapon.
At habang waiting nga tayo sa ating delivery kay Super eight ngayon ay kailangan ay mai-display ko na nga itong ating mga pinamiling gamot. Mas napabilis pa nga ako dahil nga nagising na yung aking bunso at siya naman ngayon ang aking katuwang dito sa pagtitinda sa ating tindahan.
Dumating na nga rin yung nagde-deliver sa akin ng tube ice. Bali isang sako nga lang in-order ko ngayon dahil nga kagabi guys ay gumawa kami ng buong yelo. O yung tig four ang isa. Kaya naman ang space ng ating upright freezer ay para lang sa isang sako ng tube ice. Nagsimula nga pala kami magtinda ng tube ice ng panahon na sobrang tindi ng init. Naisipan ko nga maghanap ng nagde-deliver dahil talagang agad na agad ang yelo namin. May times pa nga na kahit tatlong sako ang napapadeliver namin ay nauubos. Maganda kasi kapag maaga kami nadideliveran, nakakapagpa-deliver ulit ako kinahapunan. Nasanay na nga sila na may tinda kaming tube ice kaya hanggang ngayon ay nagtitinda pa rin kami. Pero nagtitinda rin kami o gumagawa pa rin kami mga tig four pesos na yelo dahil marami pa rin ang naghahanap nito. Kinagandahan lang kapag tube ice ay pagkabalot nito ay pwede nang maibenta. Sa wakas nga guys ay dumating na nga yung delivery namin from Super eight kaya naman sisimulan na nga namin i-display to kasi magbibisi na tayo maya-maya. Ang katuwang ko naman sa pagdi-display ay ang aking dalawang anak. Sila nga ang nakakatulong ko kapag yung aking asawa ay nagpapahinga. Mga bandang alas singko or alas sais kasi ng hapon ay nagsisimula pong magkasabay-sabay yung mga bumibili dito sa atin. Dahil syempre nagpe-prepare na sila para sa kanilang mga hapunan. Hindi nga pangkaraniwan na inaabot ako ng ganong oras dito sa aming tindahan dahil kadalasan alas dose, alas dos ay ako'y nagpapahinga na. Pero dahil late na po nakatulog ang aking asawa, hinahayaan ko nga siyang magpahinga kapag ganong alam kong kulong siya sa tulog. May times kasi talaga na hindi talaga siya makatulog pagkasara ng aming tindahan. Usually kasi ay mga alauna ng madaling araw siya nakakapagsara. Parang nahihirapan na siyang gumawa ng tulog, parang dahil lumipas na yung kanyang antok. Minsan nga ay nagising na ako para magbukas ng tindahan, siya ay gising pa. Ganito ang buhay naming mga tindera-tindero. Hanggang dito na lang guys, bye-bye!